Maaga nga tayong pumasok sa palengke kanina, mga 7. So may mga naabutan pa ako guys, na tiga-Paitan. Ayun o, ang tataba ng gurami. Madalang lang na isda ito. So hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Siyempre, bumili na ako. Ang tataba oh. So ang gagawin natin dito guys, ang gagawin natin dito, papaksiw natin. Pakasarap na ito guys oh. Ang tataba. Solid. So nasa ano lang to, worth of 100 pesos. Ganyan na siya kadami oh. 8 piraso na matataba. Worth of 100 pesos to guys. Papaksiwin natin. Mamaya imumukbang natin to. Solid, sarap. Wow! Lunch na po ulit. So, ito yung kaninang binidyo ko guys. Kung nakita niyo sa reels ko. 8 piraso yun, pero nagtira ako sa asawa ko saka sa anak ko. So, ito lang muna kakainin natin guys. Masyadong madami yon. At meron tayong sabaw galing sa aking biyanan. Healthy na naman guys. More on isda. Kain tayo. Ito. The best oh. Ang sarap. Nagnanam. Iba yung lasa niya sa tilapia. Siksik. Siksik yung kanyang laman. Saka isa pa, malasa. Malasang malasa. Bawang. Madalang lang kasi ito na isda. Pagka may huli lang galing sa lawa, sa Paitan. Kung yung mga nakakaalam lang sa may lawa doon sa aming barangay, maliit lang siya na lawa, pero napakadaming isda guys. Hindi na uubusan ng isda yun. Iba-ibang klaseng isda. Kain.
Mga sili. Pandagdag appetite. Medyo maanghang siya. Pag ganitong paksiw, ang ulam, hindi mo talaga mapipigilan magdagdag ng kanin. Pero guys, <laughs> pilitin natin huwag magkanin na. Ang taba. Ang taba ng laman. Malaman siya. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ibang lugar na ito. Paki-comment na lang sa mga ibang lingwahe kung anong tawag niyo dyan. Gurami sa Ilocano. Gurami. Sarap ng bawang. Ito nga pala ay ginisa ko sa sukang base. Yung sukang base, suka sa tubo. Kinukuha sa tubo. Mas masarap na naman yon. Ang taba niya kasi guys. Nag-iikot-ikot ako kanina sa palengke maaga. Buti na naabutan ko pa yung mga taga-paitan. Mga matatanda yung nagtitinda sa paitan. Sabaw. Oh. Oh, apo. Gimasan. Oh, apo. Nagnanam. Pag mga isdang ganito, madalang lang tayo nakakain talaga. Actually guys, puros baboy na lang, kaya medyo tumaas ang ating kolesterol. Iwasan natin muna. Isda muna tayo. Isdang tabang. Ito guys, hindi siya matinik ha. Konti lang ang tinik nito. Ayun, ubos na. Ubos na natin. Nag-imasan mayang ko lang na. Kain tayo. Kain tayo guys. Sabay niyo akong mag-lunch.
Naubos na natin. Konting mukbang lang. Sabaw. Ay na po. Ayan, kimasan. So guys, meron pala akong ginawang pantulak. May lemon, saka nilagyan ko ng sukang apple cider na suka. Pansunog sa taba-taba sa tiyan. Most recommended daw ito, yung apple cider. Tapos lagyan mo lemon. Lalagyan ko din sana ng honey kaso mahirap makahanap ng original na honey ngayon sa tindahan. May mga peke kasi. Kaya hindi ko na nilagyan ng honey. Apple cider, saka lemon na lang. Pansunog sa bad cholesterol. Ayun lang guys. Happy lunch po tayo lahat. Bye bye.